Good morning guys, maayong buntag sa inyong tanan. It's uh, Monday. Monday but off ko ngayon. Uh, meron akong makeup classes dahil nga umuwi ako sa Pilipinas for a month. So meron akong mga makeup classes na kailangan kong gawin. Importante yan siya guys. So yung mga lecturers yung magtuturo sa amin kung ano yung mga kailangan namin gawin. Uh, dalawang oras yung ano namin, uh, online class, pero bayad yun. Bayad ako nun. So walang problema. Tigda dalawang oras ngayon at saka bukas. So tamang-tama lang guys kasi magpapa-service ako ng sasakyan ngayon. Kaninang umaga, naglinis ako ng bahay, naglaba na ako para mamayang, mamayang hapon pag uwi ko, uh, wala na masyadong gawin sa bahay. Magluto na lang ako, chillax, and tatawagan si China. Kasi busy din yun siya. Uh, last week niya niya sa Pilipinas. Babalik niya siya this, this Sunday. So, susunduin ko siya sa Sydney. So, safe travels, Inday. And pagdating ko sa bahay, meron tayong topic na pag-uusapan. Kung ano ba yung mga kailangan nyong dalhin papunta dito and ano yung mga hindi nyo kailangan dalhin papunta sa Australia. So, mga Anyway, dito na ako sa bahay. Galing pala kami nagpark ni Almond. Ito yung kaganapan while nandun kami sa park. Ang lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin talaga guys. But uh, yung importante, nag-enjoy si Almond kasi hindi kami nakapag-park kaninang umaga before ako pumunta ng klase. Ang lamig kaninang umaga. So ngayon, okay lang siya guys, hindi siya malamig pero malakas talang talaga yung hangin. Given na yan dito sa aming lugar na malakas talaga yung hangin. Nagkuha ko ng mga videos kanina sa mga puno, sa mga halaman. Anyway guys, um, yun, yung sabi ko kanina, pag-usapan natin yung, yung topic natin today is um, kung ano ba yung mga kailangan dalhin at hindi dalhin kung papunta ka dito sa Australia.
Panda, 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 panda.
So guys, let's start sa ating topic today. What to bring, what to not bring, and what to bring and declare kung papunta kayo dito sa Australia. You might be wondering, ba't ang strict ng laws dito sa Australia when it comes bringing things into the country?
Guys, Australia is an isolated island and ang Australian government are making sure they are safe and they are not threatened by any overseas insects, pests. And it is very important to understand this, guys, para iwas fines, penalty, or worst case scenario, pwede kayo makulong. So you might be wondering kung kailan ba ninyo kailangan i-declare yung mga dala nyong gamit. You will be given an incoming passenger card. Ilalagay ko dito. Ayan. So, two pages to siya na kailangan nyong i-fill up while in the flight papunta dito sa Australia. On this card, you must complete some of your personal details. Meron ding mga questions dito na kailangan nyo i-fill up kung ano yung mga dala nyo papunta dito sa Australia. And guys, you need to provide honest answers to them. Now, let's talk about what things you are allowed to bring and yung mga bawal na dadalhin nyo papunta dito sa Australia. And lastly, what things you need to declare going into the country. So mag-start tayo sa what you can bring. So yung pwede nyong dalhin dito guys is damit. And before kayo mag-impake ng mga damit guys, make sure research nyo kung saan kayo na lugar. Because may mga cities dito stay warm for buong year. May mga ibang cities naman na super lamig talaga. Kagaya dito sa Canberra guys, pag winter time, super lamig dito. Start pa lang ng autumn, ramdam mo na yung lamig dito sa Canberra. Even up to now, it's last week of October na pero ramdam pa din namin yung lamig dito. So make sure guys, research kung saan kayo na city papunta para hindi na kayo mag, ano, uh, magdala ng maraming gamit. Kasi pwede naman kayong bumili dito in the future, di ba? Pwede din kayo magdala ng sapatos. Pwede din kayo magdala ng personal hygiene. Pero make sure guys, kung ilalagay nyo siya sa inyong backpack or hand carry, make sure na less than one hundred milliliter yung dala nyo. Or else kukunin nila yun. Pwede din kayo magdala ng electronics, kagaya ng tablets, laptop, cellphone. Pwede din kayo magdala ng gifts or souvenirs. Just make sure guys, wala, hindi siya animal products kasi bawal yung animal products dito. Or animal parts. Pwede din kayo magdala ng cash guys, less than ten thousand Australian dollars. Okay yan siya. Pwede din kayo magdala ng certain foods, kagaya ng mga junk food sa atin, mga commercial pack foods, chocolate, kape, tea. Pwede din kayo magdala ng juice or soft drink. So next guys is, ano ba yung mga dala mo pero kailangan mong i-declare? Kailangan nyo i-declare guys yung mga medicines, medications nyo for personal use. Kung meron kayong mga prescription drugs, kailangan nyo i-declare and kailangan meron kayong prescription na galing sa doktor nyo. Vitamins and supplements, duty-free items over nine hundred Australian dollars, kailangan nyo din i-declare. Alcohol or yung mga pang-inom, kailangan nyo i-declare guys pag over two point two five liters. Kung meron din kayong dalang mga yosi, cigarettes, kailangan nyo din i-declare kung lalagpas ng twenty-five sticks. Guys, gusto ko lang i-share to. <laughs> Kasi marami akong mga kaibigan din, mga kilala na nakalusot sila while bringing alcohol, yosi dito na lagpas sa limit. Pero meron din akong mga kilala na yun, um, nahuli sila sa immigration officer na meron silang dala na Lagpas din sa limit. Kinuha yung mga alcohol, kinuha yung mga yosi, and pinagbayad pa sila ng fine, guys. Binigyan sila ng warning galing sa immigration officers. And I don't think na ano, uh, it's worth the risk kasi kung gusto nyong mag-inom, meron naman kayong mabibili dito. Ang dami namang mga liquor shops. Obey the rules na lang, guys, para iwas bayad sa mga penalties. So, punta tayo sa ano yung mga bagay na hindi nyo pwedeng dalhin papunta dito. Yung una, hindi kayo pwede magdala ng fresh fruits and fresh vegetables dito. Ang Australia, guys, grabe, napaka-stricto when it comes to bringing fresh fruits and vegetables papunta sa kanilang bansa, papunta dito. So, yun nga, sabi ko kanina, ayaw nila na ma-infest ng overseas pests, insects yung ano nila, uh, yung country nila. So, kung gusto kayong bumili ng uh, prutas, gulay, ang dami namang ano, ang dami namang mga binebenta nila dito. Home cooked food, hindi nyo din pwedeng dalhin dito. Yung kung niluto ni nanay, niluto ni tatay, ni lola, ni lolo, hindi nyo pwedeng dalhin. Animal products and parts, hindi kayo pwede magdala, guys. Uh, kahit mga, kahit souvenirs pa lang yon. Pag matsambahan kayo ng uh, immigration officers, ma-check yung bagahe nyo, automatic bayad yon, penalty. Lalo na pag hindi nyo na-declare doon sa incoming passenger card. And ilang beses na din ako na-interview ng mga immigration officers dito. Yun, ingat na lang talaga. So, pinagbabawal din ng Australian government, guys, ang pagdala ng mga plants or any plant materials. Bawal din magdala ng mga firearms, barel, mga explosive devices. So, bawal din yan, guys. No, no. Bawal din magdala ng mga pirated C Ds or D V Ds dito. And lastly, guys, bawal nyo dalhin yung mga negative vibes <laughs> dito papunta sa Australia. And I would just like to add kung ano yung pwede nyo dalhin. Dalhin nyo yung ano, guys. Dalhin nyo yung positivity nyo. Good vibes dito. It can be confusing and challenging as well. Lalo na pag bago pa lang kayo pupunta dito sa Australia, whether to declare the item or not. If hindi kayo sure, pwede kayong mag-search, guys, sa kanilang website, Australian Border Force. If hindi kayo sure, pwede kayong mag-search sa kanilang website, Australian Border Force. Pwede kayong mag-search doon kung meron kayong mga questions para meron kayong peace of mind na, para hindi kayo magiging anxious or magiging nervyoso papunta dito. Just to make sure. And that's about it, guys. Yan yung topic natin for today and I hope nakatulong ako sa inyo. Uh, lalo na sa mga kababayan natin na papunta dito or first time, uh, first time travelers na papunta dito sa Australia and they're wondering kung ano ba yung mga bagay na kailangan nilang dalhin, kung ano yung mga bagay na hindi nila pwedeng dalhin. And I hope nakatulong ko sa inyo. And kung nagustuhan nyo tong video na to, click lang yung like button. And thank you for watching this video. See you sa next video, guys. Peace. God bless. Keep safe always.